Ito naman si Baile. So makita ang laki ng tiyan niya, oh. So ito 88 days na to after EI. Ito talaga 88 days na, 88 plus. Napakalakas na ng galaw ng mga ano nito, biik dito sa tiyan. Pag ginawa nyo. Ano, ang lakas dito sa side na to. Yan, dito sa side na to. Yan, pinakamalakas gumalaw dyan saka dito. Yan. Pero pag gusto nyo ramdam na ramdam nyo, feel na feel nyo talaga yung paggalaw dito sa ganito, dito sa, yan, dito. Ito medyo mahina dito. Pamalakas dito. Ito pinakamalakas, oh. Ah, wala. Tumigil. Tulog nyo. Si ating si Baile. So, itong ginagawa ko lagi para ano, pag inaano ko yung kung buntis, yung nagagalaw ang ano, pag buntis na yung baboy, 80 days after EI. So mahilig kong pag ano, hawakan yung tiyan nila para makasure ako na mga buhay yung piglet. Kasi pag 80 days mga kapigmate, 80 days na mahigit na buntis yung baboy nyo, tapos walang nagalaw sa tiyan ng baboy nyo, huwag na kayong umasang buntis. So maraming problema dyan na pwedeng tumama sa baboy nyo pag ganon. Kaya sa akin, 80 days na buntis, kailangan may nagagalawan na yung biik, may nagagalawan ng biik sa tiyan ng inahin. So yun lang, good morning, happy farming.